Ang mga organizer ng fiftieth Metro Manila Film Festival ay nagbigay ng paliwanag kung bakit ipinasok si Eugene Domingo sa screen sa huling production number ng event, kung saan ipinakita rin ang mga pumanaw na mga icon ng showbiz. Ayon sa mga tagapag-organisa, ang segment na ito ay itinanghal bilang isang pagpaparangal sa mga kilalang personalidad sa M M F F, at hindi isang in memoriam na bahagi, na kadalasang tanging para lamang sa mga pumanaw na artista. Tinukoy nilang layunin ng segment na ipakita ang mga icon ng M M F F at hindi ang mga pumanaw lamang. Nag-ugat ang kontrobersya nang mapansin ng mga netizen ang hindi inaasahan na pagpapakita ng larawan ni Eugene Domingo sa naturang segment, lalo na't siya ay buhay at present sa event, nanonood mula sa audience. Isang netizen, si Jin, ang nagpost sa social media ng kanyang saloobin tungkol dito. Aniya, "Why did the M M F F flash Eugene Domingo's photo during the in memoriam section? She's literally in the audience." Ang reaksyon ni Jin ay nagpapakita ng kalituhan ng mga tao dahil inaasahan nilang hindi ilalagay ang isang buhay na tao sa isang bahagi na kadalasang itinatalaga sa mga yumao na. Naging malaking isyu ito sa mga social media platforms at maraming tao ang nagsabing nakakalito ito, lalo na't naging isang hindi kanais-nais na sitwasyon para kay Eugene, isang respetadong komedyante at aktres. Ang ilang mga taga-suporta ng komedyante ay nagbigay ng komento na ang pagpapakita ng kanyang imahe ay tila hindi na angkop at hindi alinsunod sa mga patakaran ng isang in memoriam na segment. Ayon pa sa mga tagapag-organisa ng M M F F, ang segment na iyon ay masasabing isang uri ng homage o tribute sa mga bigating personalidad ng industriya ng pelikula na nagbigay daan sa kasikatan at tagumpay ng festival. Kung kaya't sinubukan nilang ipakita sa isang espesyal na paraan ang mga mahahalagang kontribusyon ng mga tao sa industriya, at hindi lamang ang mga pumanaw na. Sa kabila ng kanilang paliwanag, hindi pa rin ganap na nawala ang kalituhan sa maraming manonood at netizens. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa nagsasalita si Eugene Domingo hinggil sa insidente. Marami ang nagsasabing maaari niyang ipaliwanag ang kanyang pananaw tungkol dito, ngunit sa ngayon, tila tahimik siya sa isyong ito. Ang buong insidente ay nagbigay diin sa kahalagahan ng tamang paggamit at pag-intindi sa mga segment ng isang event tulad ng M M F F. Ang mga programang tulad nito ay mayroong malalim na kahulugan at layunin, kaya't mahalaga ang maayos na pagpapahayag at pagpapakita ng mga tribute upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Habang ang M M F F ay patuloy na nagsusulong ng pagpaparangal sa mga natatanging kontribusyon sa pelikulang Pilipino, ang mga ganitong insidente ay nagpapakita ng mga hamon na kaakibat ng pagtangkilik at pagpapakita ng respeto sa mga personalidad sa industriya.
Sa ngayon maraming manonood ang umaasa na magkakaroon pa ng ibang pagkakataon si Eugene Domingo na magpaliwanag o magbigay ng kanyang opinyon ukol sa insidenteng ito. Hinihintay na lamang ng mga tao ang kanyang tugon o posibleng pahayag tungkol sa nangyaring kontrobersya sa kanyang pagiging bahagi ng segment ng M M F F. Ano ang sa inyo sa balitang ito?